And Public Accountability, gayon din ng Quadruple Committee na mag-ambagan upang makabuo ng isang milyong pisong halaga ng pabuya sa makapagtuturo kay Mary Grace Piattos. Naging kontrobersyal ang pangalang ito nang mausisa sa isang pagdinig ng House panel. Sa November five hearing, nasilip ng mga kongresista ang mga isinumiteng documentary evidence of payment o mga resibo ng Office of the Vice President o O V P sa Commission on Audit para sa paggastos ng confidential funds nito mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three.
Alam niyo, wala rin naman talagang katotohanan.
Kabilang sa nasirang resibo ang may petsang December thirty, twenty twenty-two. Ang basa ng kongresista, Mary Grace Piattos ang signatory. Pero para sa C O A, ito ay Mary Grace Piatti.
The name would read, tama po ba?
Piatti.
Mary Grace Piattos?
Piatti?
Ha?
Piatti?
Piattos. Ang pagkabasa ko, Piattos eh.
Y po yung last?
Piattos.
Y, hindi S?
Um, may ano po siya eh.
Patawaran din talaga to sa Senado eh.
Yun o, yun mo.
Ah, Y po. Since masyado nang mababa yung tail.
Okay. Now, sa tingin mo, totoong tao yan? What's your opinion?
It could be a person.
Could be a person. Pero, would you know na merong restaurant na Mary Grace sa pangalan?
Yes, Mister Chair.
At meron ding Piattos na brown ng potato chips?
Yes, Mister Chair.
Would you know that?
Yes, Mister Chair.
Yes. Uh, anyway, at least uh, alam mo rin pala mga yon.
Patuloy sa pagtanggi si Vice President Sara Duterte na dumalo sa pagdinig ng House Good Government and Public Accountability, ang pinakamatataas na opisyal din sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. No-show pa rin sa hearing sa kabila ng ilang ulit na imbitasyon at subpoena. Giit ng mga mambabatas, kailangang maipaliwanag ang anilay questionableng paggastos sa confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, gayon din ng Department of Education noong nakalipas na taon.
Kaya nga uh, nag-usap-usap kami ng mga miyembro ng uh, Quad at saka ng uh, Blue Ribbon uh, para mag-come up, no, ng ng one million para uh, ibigay, no, uh, kung sino man ang may alam, no, ng uh, kinaroroonan uh, ni Mary Grace Piattos.
Quack.
Mga fictitious na tao na na-mention niya, siyempre yung pinakasikat si Mary Grace uh, Piattos na <laughs> patuloy po nating hinahanap para mapaliwanag po yung mga acknowledgement receipts.
Samantala, naninindigan ng mga kongresista na kung mawawalan ng trabaho ang ilan sa mga kawani sa O V P sa susunod na taon, walang ibang dapat sisihin kundi si V P Duterte. Ito ay matapos tumanggi si V P Duterte na sumipot sa budget hearings ng kanyang tanggapan sa Kamara.
Eh, may isip naman yan eh, kaysa sa inyo eh.
Nirealign ng Kamara ang nasa one point three billion pesos na proposed budget ng O V P sa social services programs ng Department of Social Welfare and Development at Department of Health.
Hindi mo nyo basta-basta maano yan si Duterte.
In the first place, kung ginastify niya yung budget niya, At inayos niya yung paggamit ng pondo ng uh, pamahalaan, walang mawawala ng trabaho at ma- maayos yung trabaho ng Office of the Vice President.
Ini-adapt naman ng Senado ang House version na O V P twenty twenty-five budget na nagkakahalaga ng seven hundred thirty-three million pesos. Gayunman, may posibilidad pang magbago ang desisyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Rosalie Coz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang
Ayan na.